Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isang napaka-importanteng development, ang kumpirmadong delivery ng tatlong C one thirty J Super Hercules transport aircraft para sa Philippine Air Force, na sisimulan ng dumating sa twenty twenty-six ayon mismo kay Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior Alamin natin kung bakit ito malaking bagay para sa A F P, paano ito makakatulong sa airlift capability ng bansa, at kung anong ibig sabihin nito sa mas malawak na plano ng A F P Modernization Program. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Sa isang Senate Committee on Defense and Security hearing, kinumpirma ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior na ang tatlong C one thirty J Super Hercules na inorder ng Pilipinas mula sa Lockheed Martin ay sisimulang i-deliver sa taong dalawang libo't dalawampu't anim. Ito ang bahagi ng kanyang pahayag.
Kaya uh, for this year po, humingi na lang po tayo ng karagdagan M O O E. Dahil, for example, next year may tatlong C one thirty J na darating, yung M O O E nun, kalaki-laki. Yung,
Ibig sabihin nito, tuloy-tuloy na ang proseso at nakaschedule na talaga ang pagdating ng mga bagong eroplano. Kasabay nito, nag-request din ang Department of National Defense ng mas mataas na Maintenance and Other Operating Expenses o M O O E budget para sa fiscal year two thousand twenty-six, para masigurong may sapat na pondo hindi lang para sa bagong aircraft kundi pati na rin sa iba pang assets na paparating sa mga susunod na taon. Ano ba ang C one thirty J Super Hercules? Para mas maintindihan natin ang significance nito, balikan natin ang specs at kakayahan ng C one thirty J Super Hercules. Ang C one thirty J ay ang pinakabagong variant ng legendary C one thirty Hercules aircraft series ng Lockheed Martin. Kilala ito bilang isa sa pinaka-reliable at multi-role tactical airlift aircraft sa buong mundo. Kung ikukumpara sa older models na ginagamit pa ng Philippine Air Force, tulad ng C one thirty H, mas advanced at fuel-efficient ang C one thirty J. Mayroon itong mas malalakas na Rolls-Royce E two one zero zero D three turboprop engines, digital avionics system, at mas malaking payload capacity. Kaya nitong magdala ng higit twenty tons ng cargo, vehicles, o troops, depende sa configuration. Bukod dito, mas maiksi rin ang take-off at landing distance nito, kaya kayang mag-operate sa mas maliit at mas mahirap na airstrips, isang malaking advantage para sa Pilipinas na may mga isla at malalayong lugar na hindi madaling ma-access.
Paano ito makakatulong sa Pilipinas? Unang-una, makakatulong ito sa Humanitarian Assistance and Disaster Response o H A D R. Bilang isang bansa na madalas tamaan ng bagyo, lindol, at iba pang natural disasters, malaking bagay ang pagkakaroon ng modernong transport aircraft. Ang mga C one thirty J ay pwedeng magdala ng relief goods, medical teams, at equipment sa mga lugar na isolated kapag may kalamidad. Pangalawa, sa military operations, crucial din ito. Ang ating mga sundalo ay madalas na kailangang i-deploy sa malalayong lugar, mula Luzon hanggang Mindanao, pati na rin sa mga island detachment sa West Philippine Sea. Ang C one thirty J ay magbibigay ng mas mabilis at mas malaking capacity para sa troop deployment at logistics support. Pangatlo, nakakatulong ito sa international cooperation. Sa mga pagkakataon na kailangan ng Pilipinas na makiisa sa regional security exercises o international peacekeeping missions, ang pagkakaroon ng mas modernong transport aircraft ay nagpapakita ng mas mataas na kakayahan at readiness. Ilang C one thirty na ang meron ng Pilipinas? Sa ngayon, ang Philippine Air Force ay may ilang operational C one thirty aircraft, pero karamihan dito ay mga luma ng models, tulad ng C one thirty H at second-hand units na nakuha mula sa United States. May mga pagkakataon na nagkaroon ng aksidente o mechanical issues ang mga lumang C one thirty S, na nagresulta sa pagbaba ng operational availability ng fleet. Isa na rito ang nangyaring crash sa Sulu noong twenty twenty-one na kinasangkutan ng C one thirty H, na ikinasawi ng maraming sundalo. Kaya ang pagdating ng bagong C one thirty J ay hindi lang simpleng dagdag bilang, kundi malaking hakbang para sa mas safe, modern, at reliable na airlift capability. Hindi biro ang presyo ng tatlong C one thirty J Super Hercules. Sa ilalim ng Additional Air Transport Capability Acquisition Project ng Philippine Air Force, na bahagi ng second list ng Horizon dalawang phase ng Revised A F P Modernization Program, malaking halaga ang nakalaan para dito. Bagamat hindi public ang exact amount, base sa international market price, ang isang C one thirty J ay nagkakahalaga ng humigit kumulang pitungpu hanggang one hundred million U S dollars, depende sa configuration. Ibig sabihin, nasa hundreds of millions of dollars ang kabuuang halaga ng tatlong unit na inorder ng Pilipinas. Ito rin ang dahilan kung bakit humihingi ang D N D ng mas malaking operating budget. Dahil hindi lang sapat na bumili ng eroplano, kailangan ding mayroong pondo para sa training ng crew, maintenance, spare parts, fuel, at iba pang logistical requirements. Para mas maintindihan natin kung saan papasok ang proyektong ito, tingnan natin ang mas malawak na konteksto ng A F P Modernization Program.
Ang pagbili ng C one thirty J ay bahagi ng Horizon two phase, na nakatutok hindi lang sa airlift capacity kundi pati na rin sa pagpapalakas ng ating air defense, naval power, at ground force modernization. Sa ilalim ng Horizon two, nakapaloob ang acquisition ng fighter jets, helicopters, frigates, armored vehicles, at iba pang critical defense systems. At dahil ito ay nasa second list na, ibig sabihin may mga priority projects na nauna nang naisama at na-implement, at ngayon ay sinusundan ng mga dagdag na requirements gaya ng transport aircraft. Bakit importante ang airlift capability? Sa military science, may tinatawag na strategic mobility. Ito ang kakayahan ng isang armed force na mabilis na makapag-deploy ng troops at equipment sa anumang parte ng bansa o kahit sa labas ng bansa kung kinakailangan. Para sa isang archipelagic nation tulad ng Pilipinas, napakahalaga nito. Isipin na lang natin, kung walang sapat na transport aircraft, magiging mabagal at mahirap ang paglipat ng mga sundalo mula Luzon papunta sa Mindanao, o mula Palawan papuntang Visayas. Hindi rin agad makakakilos ang gobyerno kapag may disaster kung limitado ang airlift assets. Kaya nga ang pagdating ng tatlong C one thirty J ay malaking game changer pagdating sa strategic mobility ng A F P. Kung titignan naman natin ang regional security environment, makikita natin na mas nagiging critical ang pagkakaroon ng reliable transport capability. Sa West Philippine Sea, halimbawa, kailangang regular na madala ng supplies at rotation personnel ang mga detachment sa Kalayaan Island Group at sa iba pang remote stations. Kung kulang sa airlift assets, magiging mas mahirap suportahan ang ating mga tropa doon. Bukod pa dito, ang mga kapitbahay nating bansa tulad ng Indonesia, Malaysia, at Australia ay may sarili ring fleets ng C one thirty o katumbas na transport aircraft. Kaya para hindi tayo mahuli sa capabilities, kailangan din natin mag-invest sa parehong larangan. Ano ang susunod? Ayon sa timeline, ang unang delivery ng C one thirty J ay inaasahan sa twenty twenty-six. Maaaring hindi sabay-sabay ang pagdating ng tatlong aircraft, kundi staggered ang delivery sa loob ng isa o dalawang taon. Habang hinihintay ang pagdating, asahan na magsisimula na ang preparasyon ng Philippine Air Force, mula sa training ng mga piloto at crew, hanggang sa paghahanda ng maintenance facilities. Posibleng magkaroon din ng support packages mula sa Lockheed Martin para masiguro ang smooth transition mula sa lumang C one thirty models papunta sa bagong variant. Gayunpaman, may mga hamon ding kakaharapin. Una, ang mataas na operating cost ng modern transport aircraft. Kailangan ng tuloy-tuloy na budget support para mapanatili itong operational. Pangalawa, ang isyu ng manpower at training. Hindi sapat na may eroplano, kailangan ding may sapat na skilled pilots, engineers, at support crew na marunong mag-operate at mag-maintain ng aircraft sa long term.
At pangatlo, ang interoperability. Dahil may iba't ibang klase ng aircraft ang P A F, mula sa F A fifty light fighters, Black Hawk helicopters, hanggang sa C two ninety-five medium transports, kailangan na integrated at efficient ang paggamit ng lahat ng assets para sa mas cohesive na airlift strategy. Sa kabuuan, ang kumpirmadong delivery ng tatlong C one thirty J Super Hercules sa twenty twenty-six ay isang napakalaking milestone para sa Philippine Air Force at para sa buong A F P Modernization Program. Hindi lang ito dagdag na eroplano, ito ay simbolo ng paglipat ng Pilipinas mula sa reliance sa second-hand at aging assets patungo sa mas modern at reliable capabilities. Magiging malaking tulong ito hindi lang sa military operations kundi lalo na sa disaster response at humanitarian missions, na parehong critical para sa isang bansa tulad ng Pilipinas. Habang papalapit ang twenty twenty-six, makikita natin kung paano maghahanda ang P A F para sa pagdating ng mga bagong assets na ito, at kung paano nila masisimulan ang bagong yugto ng kanilang airlift operations. At dito nagtatapos ang ating masusing pagtalakay tungkol sa kumpirmadong delivery ng C one thirty J Super Hercules para sa Pilipinas. Isa itong hakbang pasulong para sa mas matatag, modern, at handang sandatahang lakas ng Pilipinas.